Sino nagbigay sa inyo?
Tanga, expired na yan.
Sino nga? Saan, ka, saan, saan binigay?
Hindi lang. Sa Flying B.
Sa Flying Bee?
Oo.
Binigay sa, tingnan nyo, binigay sa kanila, sobrang dami. Chinek ko, ang expiration date, February twelve, two thousand twenty-five. Expired na kasi April na tayo ngayon.
Ito nga.
Kalma, kalma.
Hindi pa kumakain.
Ito, burado na ang expiration date.
Ah, ito.
Next, saan ang expiration date nito?
Yan, expired. Ako hindi pa ako kumakain.
Ang labo eh.
Ito, kumain na to.
Hindi.
Hindi.
Wag maingay, wag maingay. Nobe- November two thousand twenty-four pa, two thousand twenty-five na tayo ngayon. Ito, two thousand twenty-four, November. November two thousand twenty-four. January two thousand twenty-five, expired na din. April na tayo ngayon, ha.
Buti hindi pa ako kumakain.
Oh, but, ano to? Wag magulo, wag magulo, nagagalaw yung camera ko.
Tayo na ba?
February two thousand twenty-five, ang layo ng agwat. April na ngayon, ha. April. Oh, February twenty-five.
Alas ka dyan.
Ito mas malala, last year pa. Dumaan ang Pasko. Sino nagbigay sa inyo?
Yung lalaki.
Saan banda doon?
Doon oh, lapit sa palengke. Ito, hindi mo pa nung na ano.
Alam nyo, may itong mga batang to, minsan, di ba, em, ano, be, binigyan kayo ng ulam naman na papanis na? Kasi, di ba, ano mo yung bata? Ayan, no? Expired lang. Sila yung mga kapitbahay ko dito, pumupunta dito sa akin. Ngayon, dalawa lang talaga yung alaga ko niya noon. Pero, ito nalaman ng mga kapatid, pumupunta na sila dito. Nung minsan, binigyan sila ng madaming kanin. Halika nga dito.
Dalawa lang.
Madaming kanin, tapos, ulam na kaldereta. Ang dami.
Ano kayo?
Tapos nagduda ako. Sabi ko, ang dami naman yan. Tapos masarap pa yung ulam. Tapos sabi nila, ininit daw. Di, parang nagduda ako kasi nga, ang sarap nga ng ulam eh. Tapos binigay lang sa kanila. Inamoy ko, papanis na. Kaya pala.
Ito ibon, tatakbuhin ko yung bata.
Bakit?
Masuk na twenty no.
Anong binili niya?
Ito.
Be, magkano pera niya?
twenty.
Sige. Ay, hindi na, wag na. Babalik yun. Kilala ko yung anong tatay nun. Hayaan mo na. Baka mamaya hindi mo alam yung bahay nun. Babalik yun.
Alam ko!
Hayaan mo na, babalik yun.
Yung ano yung kaaway natin? Ma'am? Mm.
Ngayon, inamoy ko yung ulam.
Yung pilay dati. Hindi, ganito, ganito siya.
Actually, papanis na talaga siya. Ininit lang. So,
Sino to, Tibon?
Tapo na natin
pwede pa naman siyang kainin kung matibay sikmura mo, pero hindi na talaga siya pwede.
Tara, tap.
Ngayon, eto sobrang daming binigay sa kanila. Nagtaka ako. Ba't ang dami? 'Di ba? Balak ko sana kumuha ng isa kainin eh. Pero bilang tendera, mahilig tayo mag-check ng expiration date, 'di ba? Sabi ko November, ah, okay pa kasi April pa lang tayo ngayon eh. Eh, November two thousand twenty-four, eh, two thousand twenty-five na tayo ngayon. So, hindi na, kung pwede man siyang kainin, hindi, syempre makakasira siya sa kidney natin.
Eh, wag ka dyan!
Hindi talaga siya maganda, hindi magandang kumain ng expired. Lalo na to, sobrang tagal na, last year pa, tas January, April, April na tayo ngayon.
Kumakain na yan. Hindi kasi tayo hindi pa nakakakain na.
Kasi katulad nito, tanggap lang sila ng tanggap ng pagkain. Tsaka nag, ba't nagduda ako? Kasi, Masyado nang gusot. Hindi na siya bago, gusot na yung ano.
Si Ivan.
Tapos wala na ito, burado na nga yung expiration dito.
Si Ivan. Si ano, si Empress pinakain ni Papa niyon.
Susumbong daw yun sa papa niya.
Spark na.
Eh baka hindi niya naman alam na expired, hindi niya tinignan na expired.
Dapat lang yun sa papa mo.
So, kayo, pag magbigay kayo, tingnan mo, nakita kayo dito, wag porket mga, <laughs> mga ano, wag kayo magbibigay ng expired.
Ito, expired na. Mm. Expired na.
Expired na din, January nineteen, two thousand twenty-five.
Gulat ako dun ah. Expired na pala
Ito,
Two months na yung
yun.
ba't hindi matamaan?
ano, February, March, April. Ayan o, burado na nga, eh, hindi na makita kung nasaan ang expiration.
Ah, ano na nga yan?
Ha?
Hindi ko kinain.
Lalo bawal, lalong bawal to sa aso, hindi pwede ang chocolate sa aso, dapat to itatapon na.
Basurahan.
Basurahan. Nakakumain ka nito?
Ito, di Ivan.
Hindi pa nga kami nakain eh.
Ay, basurahan, si
Hindi yan.
Tinabi nga lang namin yan eh.
Ito. Card na yan.
Si Ikong!
Expired na lahat. Walang hindi expired.
May nakain.
Ang dami nakain ni Ikong.
Ikong?
Oo.
Naku. Ilang taon si Ikong?
One.
Isang taon.
One na.
Akin na yan, kakainin mo ba yan?
Tawagin mo si Empress, sabihin mo ano, expired na yun.
Si Ivan, kakainin niya yun, oh.
Wala na, ubos na yung kay Empress. Tapon na natin to.
Kinain na ng mga nanay niya.
Tara lang.
Bigay natin sa aso. Uy, bawal.
Wag na.
Wag, hindi yan pwede chocolate sa aso.
Yok yan.